fifty?
Hmm.
Shit.
fifty real lang?
Oh, fifty real.
Uy.
Oh.
Tingin. Oo nga, fifty real lang oh. Oh, sixty percent off pa. Papuntahan nyo na ito.
Eh, shit.
Tony Parker. seventy percent off. Wow. Parang gusto ko to ah. Dating four three seven, one three one na lang. Ganda, di ba? Oh, three eight nine. seventy percent off. one one six na lang. Kaya mga quiz, bilhin nyo na to. Binili ko to siya ng one fifty na nakaraang sale nila. Na fifty percent off. Ngayon ay seventy percent off na siya. one sixteen na lang. Alam ko may voucher pa silang binibigay dito. Na plus ten percent off. Kaya ako sa inyo mga kabayan, mga quiz, puntahan nyo na to dito. Grabe. Nabili ko to ng one fifty, one sixty na lang ngayon. Ayan, blessed day mga quiz. Nandito ulit kami sa Batha at uh, pupuntahan namin yung Sodas. Yung bilihan ng mga murang sapatos dito. Na kami sa harapan ng Sodas. Dito lang yan, sa may along the highway, papunta sa may Batha. Sa kabilang side na may Podium. Pasukin natin, tingnan natin yung mga presyo. Yun oh. May fifty percent off. seventy percent off. fifty percent?
one hundred twelve. Na, very cheap na.
Very cheap na. Dating four hundred ninety-three.
Original.
seventy percent off. Wow. one forty-seven na lang oh. Tapos ito, high cut na sapatos. Dating three ninety, one five six na lang. Ang ganda. Yun yung mga quiz oh. Woo! Sarap ang laro nito oh.
Oh, padala sa Pilipinas.
Hmm.
Magsisale pa yan pagdating ng
Tapos ito, ah, magpapasko na kasi. Dating three ninety-five, one five eight na lang. Slow cut pick. Tony Parker. seventy percent off. Wow. Parang gusto ko to ah. Dating four three seven, one three one na lang. Ganda, di ba? Ito mga kuys, oh, parang ano siya, parang Kyrie. four eighty, forty percent off, two eighty-eight na lang. Medyo mahal pa. Ito naman yung style niya oh. Parang Philippine, Philippine flag. Kulang na lang ang dilaw na kulay, ano. Under, underground. Ang ganda. Ito, isa pa isang kulay niya oh. Wow. Pamporma. Oh, sa mga skaters dyan. Dating three one eight, ninety-five na lang.
Oh, three eighty-nine. seventy percent off. one one six na lang. Ito lang mga kuys, bilhin nyo na to. Binili ko to siya ng one fifty na nakaraang sale nila. Na fifty percent off. Ngayon ay seventy percent off na siya. one sixteen na lang. Alam ko may voucher pa silang binibigay dito. Na plus ten percent off. Kaya ako sa inyo mga kabayan, mga kuys, puntahan nyo na to dito. Grabe. Nabili ko to ng one fifty, one sixty na lang ngayon. Oh, mga kuys, Dwight Howard.
Hmm, maganda.
Dwight Howard. Oh, ang ganda. Ano na lang siya. Dating uh, four nine three, one four seven na lang. Oh, below one hundred. Ito po. Dating three two five, ninety-seven na lang sa mga gustong bumili dyan ng below one hundred ang budget. Yan, dati siyang three two five, ninety-seven na lang. So ito, forty percent off, dating three twenty, one ninety-two na lang. Oh, puro pang basketball to. Oh. Dating three five eight, seventy percent off, one oh seven na lang. Ito, medyo ano pa to? Dating three eighty, two hundred twenty-eight na lang. Ganda oh. Ayan, meron din sila dito ng ano, Skechers. Ito yung maganda oh. Skechers three fifty, thirty percent off, two hundred forty-five na lang.
Ito, yung pink.
Ayan, may mga Skechers din dito. thirty percent, thirty percent off sila sa Skechers. Meron din sila dito ng formal shoes. Ayan. Medyo mura din kung tutuusin. Ayan oh, fifty percent off, dating four nine four, two four seven na lang. Ito yung isa nga. fifty percent off sila dito sa area. Puro fifty percent off. Napapamura si <laughs> Napapamura si ano. Eh, dito naman sa area na to, forty percent off. Ayan o.
Ito yung mga gusto kong sapatos eh.
Ganda kaya. Ayan o.
Pang kahit
Puntahan nyo na to. Dito naman fifty percent off din oh. ninety-five lang oh.
eh, fifty percent lang oh.
Panalo.
fifty.
Hmm.
Shit.
fifty real lang.
Oh, fifty real.
Uy.
Oh.
Tingin. Oo nga, fifty real lang oh. Oh, sixty percent off pa. Papuntahan nyo na ito.
Eh, shit.
Sobrang mura niyan. Bakit ang mumura? Ito oh. Dating uh, fifty, ay, six one six five, fifty percent off, eighty-two na lang. Grabe naman yan. Ang ganda. Ito. Bargain, bargain na yung price oh. Murang-mura na. <laughs> Walkmart. Ito, mga formal shoes. Yan. Mga naka-discount sila ngayon. Uh, ito, fifty percent discount.
Ito ka pang bibilhin ko.
Tsinelas tayo, tsinelas.
Pag ano, pag may sahod na ulit.
Mga Bengali ka dyan ha.
Hindi, mga Sa- Saudi, ang pangit ng tanggal.
Saudi naman.
Saudi, Saudi, Saudi local tayo.
Ayan o.
Medyo,
Mga tsinelas medyo pricey pa. Mas pricey pa sa sapatos.
ito yung mga Yemeni.
Yan, mga Imini. Yung mga tsinelas ng Imini. Ng Yemen eh.
Yemeni.
Oo.
May bang kitchen na? May ganito na.
Mura lang. ninety-one lang.
Pag pangit ang magsusot, pangit din.
Pangit talaga.
Pag gwapo, gwapo ta.
<laughs> Kahit pangit ang susuotin mo, gwapo ka talaga. Oh, meron dito mga, ano, pila. Yung pila medyo mahal na oh. sixty percent off pero two hundred twenty-four pa rin. Mahal. Doon tayo sa ano, Peak. Pang basketball, mura. Ayan oh. Grabe. Ito, pamporma. Mahal pa rin. one sixty-eight. Pangat ng style, ito kaya one five seven. Ito pwede to. Kaso, ang problema nito, baka madali ito mabakbak. So, ayan, may mga yan, oh, mga tsinelas, sapatos. Dito yung area ng sapatos. Dito yung mga tsinelas. Ito yung mga ladies wear. Meron din silang kids, for kids. Ano. Sa mga gusto mong bumili ng mga hindi masyadong mahal na sapatos na pambata, ayan, marami dito. Marami rin dito. Nakasale sila. Halos every week nakasale naman sila. May mga offer sila. Halos every week. So, ayan lang mga quiz. Ah, maraming salamat and uh, kung gusto nyong makabalita sa mga offer dito sa Batha o dito sa Riyadh, every week meron din tayong update about sa prices ng mga gold dito. So, yan lang mga quiz. Maraming salamat at yan. Don't forget to follow and subscribe. Bye-bye!